Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Magandang gabi mga kabarangay. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi. Meron ka nga bang rosaryo? Iyon bang lagi mong dinadasalan at kinakapitan sa tuwing natatakot ka o humihiling ng tulong mula sa Panginoon? Dahil ang kwentong aking ibabahagi ngayon ay may kinalaman sa isang rosaryo. Hindi lang basta-bastang rosaryo, kundi isang pinigtas na rosaryo. Ito ay kwentong pinadala ni Maya. Lumaking sagrado Katoliko si Maya. Kaliwa't kanan ng mga rebulto ng mga santo at krus sa kanilang bahay. Lahat ng kwarto ay may nakabantay na Biblia at rosaryo. Tuwing hapon ay laging nagnonovina ang pamilya ni Maya na pinangungunahan ng kanyang ama. Dating pastor ang ama ni Maya. Tinalikuran nito ang pagpapastor nang mahulog ang loob niya sa isang mahinhin na Katoliko, ang nanay ni Maya. Nagpakasal ang dalawa at nagbunga ng dalawang anak na babae. Ang panganay ay si Jessa at ang bunso naman ay si Maya. Pinalaking may takot at malapit sa Diyos ang magkapatid. Sa kanilang dalawang magkapatid, si Maya ang nagseryoso sa relihiyon ng kanilang pamilya. Hindi tinatanggap ni Jessa ang relihiyon o kahit na sinong Diyos. Wala itong pinaniniwalaan kundi ang siyensya. Kaya lumaking malayo ang loob ni Jessa kina Maya at sa kanyang mga magulang. Lagi nitong kinukutya si Maya sa tuwing nakikita niyang lumuluhod sa altar si Maya kada Biyernes ng bawat linggo. Hindi naman nagalit, bagkus ay inunawa pa ni Maya ang kanyang ate. Pero hindi ganon ang mga magulang nila. Hindi ikinatuwa ng magulang nila ang pangungutya ni Jessa sa paniniwala nila sa Diyos. Minsan ay nagtalo si Jessa at ang kanilang ama.
Sinunog kasi ni Jessa ang Biblia at rosaryo sa kanyang kwarto. Hindi naman nakonsensya si Jessa sa ginawa niya. Hindi niya yon pinagsisisihan na mas lalong ikinagalit ng ama nila. Sinigawan si Jessa ng kanyang ama. Sinubukang pumagitna ni Maya sa away ni na Jessa at ng kanyang ama, pero nabigo siya. Nakita na lang niya ang kanyang ama, nasapo ang kanyang kaliwang dibdib, kasabay ng pagbagsak nito sa sahig. Atake sa puso. Iyon ang nangyari. Iyon din ang dahilan ng maagang pagpanaw ng ama ni na Jessa. Labis iyong ikinalungkot ni na Maya at ng kanyang ina. Pero kabaliktaran naman si Jessa. Para magbigay ng respeto sa burol ng kanilang ama, inisantabi muna nila ang personal nilang alitan at inasikaso ang mga huling gabi na kasama nila ang kanilang tatay. Sinunod nila ang mga tradisyon sa patay upang masigurong walang makakaharang sa pag-akyat ng kanilang tatay sa langit. Nilagyan ng kanyang nanay ng pera ang bulsa ng pantalon ng kanyang ama. Baon daw iyon ng kanyang ama sa paglalakbay nito. Naglagay din ang kanyang nanay ng pera sa palad ng kanyang ama. Nagtanong si Maya tungkol doon. Ayon sa kanyang nanay, kukunin niya iyon bago ipasok sa nitso ang kanyang ama. Itatago raw ang perang pinahawak na iyon sa kanyang wallet para magsilbing pampaswerte. Walang masyadong alam si Maya sa mga pamahiin. Ang tanging alam lang niya ay ang paglagay ng rosaryo sa kamay ng bangkay. Turo iyon ng kanyang lola. Kailangan daw itim na rosaryo ang ilagay bilang proteksyon sa kaluluwa ng isang tao habang naglalakbay pa ito. Napabili si Maya ng itim na rosaryo at pinahawak iyon sa kanyang ama.
Nakita iyon ng kanyang ina. Kumuha ito ng gunting at saka pinutol ang itim na rosaryo. Nagtaka si Maya sa ginawa ng kanyang ina. Pinaliwanag nito kay Maya na kailangang pigtas ang rosaryong ipapahawak sa bangkay dahil ayon sa pamahiin, paraan daw ito para maputol ang pag-ikot ng kamatayan sa pamilya. O sa mas simpleng salita, para wala agad sumunod sa kabilang buhay. Hindi natanggal sa isipan ni Maya ang tungkol sa pamahiin sa pigtas na itim na rosaryo. Hanggang sa panaginip ay sinundan siya nito. Naglalakad daw sa isang parke si Maya isang gabi. Mahamog at mukhang kakatapos lang ng malakas na ulan. Sa dakong kaliwa, nakita niya ang kanyang ama na nakabarong Tagalog habang nakaupo sa isang kinakalawang na swing. Nakatalikod ito kay Maya nang makita niya. Nilapitan ni Maya ang kanyang ama. Pagkalapit ni Maya, ay agad siyang nilingon ng kanyang ama na tila inaasahan ang kanyang pagdating. Nakita ni Maya na nilalaro ng kanyang ama ang pigtas na itim na rosaryo sa kanyang mga kamay. Hanggang sa inabot nito ang itim na rosaryo kay Maya at sinabing, "Humiling ka ng kahit ano, Maya. Ibibigay iyan sa iyo ng rosaryo." Hinding-hindi makakalimutan ni Maya ang sinabing iyon ng kanyang ama sa kanyang panaginip. Binukas naman ni Maya ang kanyang palad para tanggapin ang rosaryo. Pagkatapos nun ay nagising na lang siya. At laking gulat niya nang makitang hawak niya ang pigtas na itim na rosaryo.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Isang malaking palaisipan kay Maya kung bakit siya dinalaw sa panaginip ng kanyang ama para sabihin sa kanyang humiling siya ng kahit na ano sa pigtas na itim na rosaryo. Pero mas malaking palaisipan para sa kanya kung bakit nagising na lang siyang hawak ang rosaryong iyon samantalang ilang gabi nang hawak iyon ng bangkay ng kanyang ama.
Hindi niya iyon sinabi sa kahit na sino. Pasimple niyang binalik ang itim na rosaryo sa malamig na palad ng kanyang ama. Walang nakakita. Hindi na nawala sa isipan niya ang panaginip na iyon. Lalo na nung sinabi ng kanyang tatay na kahit ano ay pwede niyang hilingin sa rosaryong iyon. Sa mga sumunod na gabi, nagpatuloy ang pangungulit ng kanyang ama sa kanyang panaginip. Lagi nitong pinipilit na bago pumasok ang kabaong ng kanyang ama sa simbahan ay kailangang maipuslit na ni Maya ang itim na rosaryo. Kailangang walang makakita para magkatotoo lahat ng kanyang hiling. Nagbanta ang kanyang tatay na oras na may makakitang kinuha niya ang itim na rosaryo, kabaliktaran ang mangyayari sa kanyang kahilingan. Sa tuwing nagigising si Maya sa mga panaginip niya, palagi siyang nauuhaw at naghahanap ng pagkain na kulay itim. Sa tuwing nagigising si Maya sa mga panaginip niya, para bang lagi na niyang inaabangan ang libing ng kanyang ama para makuha na niya ang itim na rosaryo. Para makahiling na ito roon. Sinunod nga ni Maya ang sinabi ng kanyang ama sa kanyang panaginip. Nakuha niya ang pigtas na itim na rosaryo sa palad ng kanyang ama bago ito maipasok sa simbahan. Walang nakakita. Hindi nga rin halos nakinig si Maya sa misa dahil puno na ang kanyang utak ng mga kahilingan na ibubulong niya sa itim na rosaryo. Sa gabi, pagkatapos ng libing, napanaginipan muli ni Maya ang kanyang ama. Inutusan nito si Maya na ibaon sa lupa ang itim na rosaryo at balikan kinabukasan bago bumaba ang araw. Para raw lumakas pa ang enerhiya ng rosaryo. Sinunod naman iyon ni Maya. At nung handa na ang rosaryo sa kanyang kahilingan, una niyang hiniling ay may magbigay sa kanya ng pera para pangbili ng mga libro na kailangan niya sa kanyang pag-aaral.
Binulong niya iyon sa rosaryo habang nakaluhod. Pagkatapos ay sinelyuhan niya ang hiling na iyon ng isang halik sa rosaryo. Hindi halos makatulog si Maya sa kakaisip kung kailan darating ang perang hiniling niya sa rosaryo. Kailangan na kasi talaga niya ng mga libro at ayaw na sana niyang humingi sa kanyang nanay dahil napagastos ito sa pagpapaospital at pagpapalibing sa kanyang ama. Kaya muli niyang kinuha ang itim na rosaryo at saka binulungan ulit iyon ng kanyang kahilingan. Nakatulog siya agad pagkatapos nun. Nagising na lang siya kinabukasan sa katok ng kanyang nanay sa kanyang pintuan. Nalaman niyang nagpadala ang kanyang ninong ng pera para ipangbili niya ng libro para sa kanyang pag-aaral.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Natuwa nga si Maya dahil napatunayan na niyang totoong nagmimilagro ang kanyang pigtas na itim na rosaryo. Lagi na iyong nakabulsa sa kanya para makahiling siya agad oras na may maisipan siyang kailangan niya. Lagi niyang binabaon sa lupa ang itim na rosaryo sa tuwing napapansin niya na medyo natatagalan ang pagkamit niya ng kanyang mga kahilingan. Karamihan ay puro material na bagay ang hinihiling niya. Dahil lumaki siyang kapos at tinipid pa ng kanyang mga magulang. Ayaw kasi ng mga magulang niya, lalo na ng kanyang ama, na masilaw silang magkapatid sa mga material na bagay. Pero dahil wala na ang ama niya para bilinan siya, tungkol doon ay nagpakalunod na siya sa bawat material na bagay na pwede niyang hilingin sa kanyang itim na rosaryo. Natutupad ang kanyang kahilingang material sa tulong ng mga tao sa paligid niya. Mga taong bigla na lang inaabot sa kanya ang bawat hilingin niyang bagay sa rosaryo. Napansin iyon ni Jessa. Nagtaka sa kung bakit bumubuhos ang mga nagbibigay ng material na bagay kay Maya.
Nagsinungaling si Maya at sinabing naaawa lang daw kay Maya ang mga ito dahil kakamatay lang ng kanilang tatay. Nilabanan ni Jessa na namatayan din siya ng ama. Pero bakit wala daw siyang natatanggap? Doon na napilitang umamin si Maya. Sinabi nito kay Jessa ang tungkol sa pigtas na itim na rosaryo at sa mga panaginip niya tungkol sa kanilang ama. Seryosong nagkwento si Maya pero tinawanan lang siya ni Jessa. Pinilit ni Maya na totoo ang sinasabi nito pero napapailing na lang sa kakatawa si Jessa. Epekto raw iyon ng baluktot na paniniwala ng kanyang pamilya. Para mapatunayan na totoo ang sinasabi ni Maya, sinabi nito na hihiling siyang muli sa itim na rosaryo at si Jessa mismo ang makakasaksi ng katuparan nun. Hindi pa rin naniwala si Jessa sa sinasabi ng kanyang kapatid na si Maya. Pero hinayaan niyang lumuhod si Maya at taimtim na binulungan ang pigtas na itim na rosaryo sa kanyang palad. Hindi pinansin ni Maya ang paimpit na pagtawa ni Jessa sa ginagawang pagdarasal nito sa rosaryo. Halatang kinukutya ni Jessa si Maya. Inulit ng inulit ni Maya sa kanyang isipan ang kahilingan niya. Mapatunayan lang na totoo ang sinasabi nito kay Jessa. Dumugo na rin ang kanyang palad dahil bumaon na sa kanyang malambot na palad ang beads ng rosaryo dahil sa tindi ng pagkakahawak nito. Pagkatapos nun ay nakaramdam ng hilo si Maya at bumagsak siya sa sahig. Hindi naman nagpakita ng pag-aalala si Jessa. Tinapik lang niya si Maya sa pisngi at sinabing gumising na ito sa kahibangan niya. Saka malakas na tumawa at tinalikuran siya para bumalik sa kanyang kwarto.
Tumayo si Maya at pinagmasdan ang nasugat niyang palad dahil sa pagkakabaon ng beads ng rosaryo. Agad siyang nagtungo sa likuran ng bahay nila at binaon doon ang itim na rosaryo na may bakas pa ng kanyang dugo. Pagkatapos niyang ibaon ang rosaryo, saka niya nilapit ang kanyang bibig sa lupa at saka hinalikan iyon. Nakangiti si Maya habang naglalakad pabalik sa kanyang kwarto. Patuloy pa rin ang pagdurugo ng kanyang palad pero hindi niya iyon inalintana pa. Mas nanaig sa kanyang kagustuhang mapatunayan kay Jessa na totoong sumasagot ng hiling ang itim na rosaryo niya. Muli niyang dinasal na mapabilis ang katuparan ng hiniling niya. Kinabukasan, kinatok niya ang kwarto ni Jessa. Walang sumagot. Binuksan niya ng sapilitan ang pintuan ng kwarto ni Jessa. Nakita niyang mahimbing pa ang tulog ng kanyang kapatid. Naupo si Maya sa bandang ulunan ni Jessa. Pinagmasdan niya ang kanyang ate. Hinawakan nito ang mahaba at kulay pulang buhok ni Jessa. Buhok na madalas na pinag-aawayan nina Jessa at ng kanyang ama nung nabubuhay pa ito. Hinawakan din nito ang pisngi ni Jessa. Napahinto si Maya. Nanginig siya. Muli niyang hinawakan ang pisngi ni Jessa. At nang hindi pa makontento, ay pinakiramdaman ni Maya ang pulso ni Jessa. Sa gulat niya, wala siyang nadama. Wala nang pulso si Jessa. Hindi na rin ito humihinga. Dahan-dahang tumayo si Maya at saka lumabas ng kwarto ng ate niya. At agad niyang isinara ang pintuan. Nagmamadali si Maya na tunguhin ang likuran ng kanilang bahay para bungkalin ang pigtas na itim na rosaryo.
Nang lumitaw na ang rosaryo sa lupa, sumilay na ang ngiti sa labi niya. Agad iyong dinampot ni Maya at saka hinalikan. Paulit-ulit na hinalikan ni Maya ang rosaryo at hindi inalintana ang lupa at dugo na nakabalot doon. Natahimik si Maya. Natahimik pero hindi nawala ang ngiti sa kanyang labi. Sa huling pagkakataon, hinalikan muli ni Maya ang rosaryo sabay bulong ng salamat.